Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang horror mystery film na Night of the Hunted. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula ng madaling araw sa isang motel malayo sa syudad, kung saan ang misis na si Alice ay binidyo call ng kanyang mister na si Eric. Napag-usapan nila ang schedule nila sa clinic ng isang reproductive endocrinologist. Pagkatapos ng usapan nila ay siya namang pagpasok sa CR ng kaopisina at kalaguyo ni Alice na si John. Kailangan ni Alice na makaalis ng 2:00 ng madaling araw upang umabot sa schedule niya sa doktor kung saan magkikita sila ng kanyang asawa. Nagsabi si John na masyadong maaga pa at niyaya si Alice na bumalik sila sa motel, ngunit di na pumayag si Alice. Habang nasa biyahe ay muling nag-video call ang mister ni Alice dahil nag-aalala ito sa kondisyon niya. Gayunpaman, agad na kinansel ni Alice ang tawag dahil tiyak na mabibisto ni mister ang kalokohan niya. Nang makita ni John na papaubos na ang gasolina ng sasakyan ay nagtaka sila dahil kakatapos lang nilang magkarga ng gasolina bago sila nagmotel. Nang may madaanan silang gas station ay muli silang nagpagasolina doon. Habang nagkakarga si John ng gasolina ay nagpunta si Alice sa mini-mart upang bumili ng kape at makakain. Nakita ni John ang malaking billboard na may mensahe. Ngunit palaisipan sa kanya kung ano ba talaga ang tunay na mensahe dahil dikit-dikit ang mga salita. Posibleng ibig sabihin nito ay, narito ngayon ang Diyos o pwede ring, kahit saan ay wala ang Diyos. Balik kay Alice na nagkakape, nakatanggap siya ng mensahe sa kanyang mister na sinagot niya naman. Nang magbabayad na siya ay wala doon ang cashier. Sinubukan niyang kuhanin ang atensyon ng sinumang naka-duty ngunit wala ni isang sumasagot. Samantalang si John ay tapos ng magkarga at naghihintay habang nakikinig ng hip-hop music sa loob ng sasakyan. Pagbalik niya sa cash register ay napansin niya ang bakas ng dugo sa istante. Nagmadali siyang lumabas ngunit may balang tumama sa kanyang braso. Patuloy na may bumabaril sa kanya mula sa labas. Sinubukan niyang humingi ng tulong kay John ngunit hindi siya marinig nito dahil malakas ang sound sa loob ng sasakyan. Sinubukan niyang kuhanin ang nabitawang cellphone ngunit tinira rin ito ng sniper na tila nagtatago sa ibaba ng billboard. Habang namimilipit siya sa sakit ay nakita niya sa monitor ng CCTV ang pinto sa likuran na maaaring ligtas na lugar na pwede niyang pagtaguan. Gayunpaman, maya-maya ay may narinig siyang boses mula sa radyo na tinatawag ang pangalan ni Amelia na tindera ng mini-mart. Nagbato siya ng chips upang makuha niya ang radyo. Balik kay John na nagsa-sound trip, nagtaka siya nang makita niyang paubos na naman ang gasolina. Nang tignan niya ang ilalim ay doon niya nalaman na may tagas ang tangke ng kotse. Pinuntahan niya si Alice sa loob ng mini-mart. Kakapasok niya lang sa tindahan ay binaril siya ng sniper ng dalawang beses na agad niyang ikinamatay. Gumamit si Alice ng mop upang makuhang muli ang nabitawang radyo. Sinabi ng kausap niya sa radyo na asawa siya ng tindera sa mini-mart.
Sinabi agad ni Alice ang sitwasyon sa kausap at nakiusap siya na tumawag ito ng pulis. Nang marinig niyang tumawag ang lalaki sa 911 ay nakahinga siya ng maluwag. Ngunit nang tanungin siya ng lalaki kung sino ang kasama niya at nang sagutin niya na kaopisina niya ito, inihayag nito na siya ang bumaril kay John kaya nabitawan ni Alice ang radyo. Napagtanto niya na hindi asawa ng tindera ang kausap niya sa radyo kundi ang sniper na gusto siyang patayin. Gamit ang baterya ay sinubukan ni Alice na patayin ang switch ng ilaw ngunit di niya ito matamaan kaya pinagulong niya ang istante at mabilis na binaba ang mga switch. Sinubukan niyang gumamit ng ibang frequency sa radyo ngunit tila nakafix ang frequency nito sa sniper. Ilang saglit pa ay nakita niya sa ilalim ng cash register ang wala ng buhay na tindera na si Amelia. Sinabi ng sniper na pinatay niya ang asawa niyang si Amelia dahil nanlalaki ito tapos ay sinabihan niya si Alice na dapat rin siyang mamatay sa panlalalaki niya. Sinubukan ni Alice na tumawag sa telepono ngunit putol ang linya nito. Kinuha niya ang susi ng sasakyan sa bangkay ni John upang patunugin ang alarm nito upang makuha ang atensyon ng mga dumadaan ngunit binaril ng sniper ang hood kaya huminto ang tunog. Tinanong ni Alice kung sino ang misteryosong lalaki na gusto siyang patayin. Hindi ito sumagot kung sino siya at kung bakit niya gustong patayin si Alice. Sunod na ginawa ni Alice ay ginamat ang sugat niya sa braso. Gamit ang salamin ay sinubukan niyang alamin kung nasaan ang posisyon ng sniper. Kasabay nun ay may dumating na isang lalaki na hinahanap si Amelia. Agad siyang sinabihan ni Alice na mag-cover dahil baka mapatay siya ng sniper. Sandaling nabigla si Alice nang tumalon ang lalaki sa kinaroroonan ng katawan ni Amelia upang alamin ang kalagayan nito. Nang magduda si Alice sa kanya dahil hindi nagparamdam ang sniper simula nang dumating siya, sinabi niya na nandoon siya upang palitan sa tindahan si Amelia. Sinubukan ni Alice na tawagan ang sniper ngunit di ito sumasagot kaya lalo siyang naguluhan. Pilit na sinabi ng lalaki na wala siya talagang kinalaman sa nangyayari. Sa huli ay nakumbinsi si Alice sa itsura ng lalaki na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kasama sa trabaho. Inutusan ni Alice ang lalaki na tumawag ng 911 ngunit iniwan nito ang cellphone sa sasakyan. Takot mang lumabas ay napilitan ang lalaki na kuhanin ang cellphone niya. Habang dinidistract ni Alice ang sniper ay nagawang makalapit ng lalaki sa sasakyan niya. Ngunit nang aabutin na niya ang cellphone ay binaril ito ng sniper tapos ay sinunod ang ulo niya. Muli ay narinig ni Alice ang boses ng sniper sa radyo na sinisisi siya sa pagkamatay ng lalaki. Sinisi rin siya ng sniper sa pangangalunya niya. Hindi ito naniniwala na wala silang relasyon ni John dahil magkasama sila sa malayong lugar at sa ganoong alanganing oras. Habang kausap niya ang sniper na tila may pinagdadaanan ay nakita niya ang isang kahon na may gamit ng dating empleyado na nagngangalang Henry na kakatanggal lang sa trabaho.
May laman itong libro na tumatalakay sa propaganda, kasinungalingan at diskriminasyon. Nandoon din ang litrato ni Henry na may hawak na rifle. Napagtanto ni Alice na ang misteryosong sniper ay maaaring empleyado ng mini-mart na si Henry na kakatanggal lang sa trabaho. Nang makita niya ang mga payong ay binuksan niya isa-isa ang mga ito at inilagay sa loob ng tindahan upang makakilos siya ng malaya sa loob. Gayunpaman, nang paulanan siya ng bala ng sniper ay wala ding silbi ang ginawa niya. Sinubukan niyang wasakin ang lock ng pinto sa likod ngunit nabigo din siya. Kinalma niya ang sarili sa paghihilamos ng mineral water. Ilang sandali pa ay may huminto na magpapagasolina. Sa mga oras na iyon ay sadyang pinabayaan ng sniper ang driver nang malamang wala itong perang pambayad. Naisip ni Alice na may konsensya ang sniper nang hindi nito pinatay ang taong naghihirap. Sinubukan niyang kuhanin ang loob ng sniper sa pagsasabi ng dahilan kung bakit siya nanlalaki. Ito ay dahil nasuri siyang baog o di siya pwedeng magkaanak. Nagawa niya ang kasalanan upang palayain ang sarili sa mahirap na kalagayan. Nagwika lang ang sniper na nalulungkot siyang marinig iyon. Di nagtagal ay narinig ni Alice ang paparating na patrol car. Sinubukan niyang sumigaw ng malakas para humingi ng tulong ngunit di tumigil ang patrol car dahil di siya narinig sa lakas ng sirena. Di namalayan ng sniper na nakalabas siya ng mini-mart upang makatakas. Nang makalapit siya sa sasakyan niya ay pinaputukan siya ng sniper kaya napatakbo siya pabalik sa loob ng mini-mart. Pagpasok niya sa loob ay tinamaan siya ng bala sa hita na lalong nagpahirap sa kalagayan niya. Gumapang siya papuntang cash register hanggang sa mawalan siya ng malay ng ilang segundo bago magising sa boses ng sniper sa radyo. Nakakuha siya ng first aid kit at ginamot ang sugat dulot ng tama ng bala. May nakita siyang talim ng lagare na nagamit niya upang putulin ang padlock sa likuran. Lumipas pa ang ilang sandali ay may dumating na sasakyan upang magpagasolina. Nang lapitan ng matandang lalaki ang isang kotse ay nagulantang siya sa nakita. Di niya malaman ang gagawin hanggang sa barilin siya ng sniper. Lumabas ang matandang babae upang alamin ang nangyari sa asawa ngunit pati siya ay di pinatawad ng sniper. Sa galit ni Alice ay lumantad siya ng panandalian at sinigawan ang sniper. Sa di inaasahan ay may kasamang apo ang mag-asawang matanda na napansin ni Alice. Nang makita ng bata ang lola niyang nakahandusay ay bumaba ito sa kotse at sinubukang gisingin ang lola niya. Mukhang naawa ang sniper sa bata kaya di niya ito pinaputukan habang si Alice naman ay nagbigay ng mensahe sa bata na bumalik sa loob ng sasakyan. Nagkaroon ng seryosong usapan ang dalawa tungkol sa kaligtasan ng bata. Hinamon si Alice ng sniper kung kaya niyang isakripisyo ang buhay niya para sa bata. Nagsabi si Alice na kaya niya, kaya nagkasundo sila na palalayain ng sniper ang bata kapalit ng paglantad ni Alice. Nagsulat si Alice ng mensahe sa bata na tumakbo sa daan. Nang tumakbo ang bata papunta sa daan ay natigilan ito dahil madilim ang paligid.
Nakita ng bata si Alice kaya tinungo nito ang direksyon niya. Walang nagawa si Alice kundi ang kupkupin ang bata. Dahil dito ay nakansela ang kasunduan nila kaya nagpasya ang sniper na lumabas na sa pinagtataguan niya. Napagtanto ni Alice na susugurin na sila ng sniper kaya nagmadali siyang putulin ang kandado sa likurang pinto. Nang makapasok sila sa likuran ay di sila makalabas dahil di gumagana ang roll-up door kaya natrap sila ng bata sa loob. Pagbaba ng sniper ay gumamit siya ng ibang baril. Agad na itinago ni Alice ang bata sa isang ligtas na lugar at hiniling sa kanya na manatili doon ng tahimik. Nagpasya si Alice na lumaban sa sniper kaya naghanap siya ng mga bagay na pwede niyang gamitin. Di nagtagal ay pinasok ng sniper ang loob ng mini-mart at hinanap si Alice. Nagwika ito na maaaring siya ang pinadala ng mister ni Alice, maaaring siya ang empleyado doon na tinanggal na lang basta-basta, o maaaring biktima siya ng diskriminasyon. Habang hinahayag ng sniper ang galit niya sa mundo ay hinanap niya si Alice sa bawat sulok ng mini-mart. Inabangan ni Alice ang sniper malapit sa likurang pinto. Mula sa likuran ay inatake niya ang sniper at nagawa niyang matusok ito sa tagiliran ng dala niyang bakal bago sinaksak ng screwdriver sa likuran. Nagkaroon ng isang matinding labanan sa pagitan ni Alice at ng sniper. Ngunit nanaig ang lakas ng isang lalaki. Sinalya siya at tinutukan ng baril habang sinusubukan niyang makilala ang sniper na nakamaskara. Nagawa niyang makaalpas at nag-agawan sila sa baril. Muli ay nabaril siya sa tiyan kaya bumagsak siya sa sahig. Pinasok ng sniper ang loob ng likurang silid upang hanapin ang bata. Gamit ang dalang susi ay binuksan niya ng bahagya ang roll-up door bago binalikan ang bata. Nang tatanggalin na ng sniper ang maskara niya sa harapan ng bata ay biglang inatake siya ni Alice na nanghihina ngunit may natitira pang konting lakas upang iligtas ang bata. Nagawa niyang mapatumba ang sniper gamit ang dalang fire extinguisher. Tapos ay hinila niya ito at pinwesto sa ilalim ng lifter. Nang tatanggalin niya ang maskara ng lalaki ay nagising ito kaya agad niyang ibinaba ang makina hanggang sa maipit ang lalaki na ikinamatay nito. Samantalang si Alice naman ay nag-aagaw buhay sa tinamo niyang sugat mula sa bugbog at tama ng bala. Sa huling eksena, nang magliwanag ay tuluyan ng binawian ng buhay si Alice katabi ang patay na katawan ng sniper na hindi na niya nakilala. Habang ang batang babae naman na nakaligtas sa trahedyang iyon ay nakatingin lang sa kanya. Nang makita ng bata na hindi na siya gumagalaw ay tumakbo ito sa kalsada upang humingi ng tulong.